Okay na.
So ito na guys, the moment of truth. So guys, bukan na natin. Mm. So mainit na nga tanghali nga sa inyo guys. So kung makikita nyo dito guys, meron akong hawak-hawak na itlog kasi nga ngayong araw guys ay magluluto kami ng itlog gamit lamang ang mainit na sikat ng araw. So ayan na nga guys yung kawali guys. So pinakita ko na nga guys yung itlog. So tingnan nyo naman dito guys. Ayan guys, oh, sobrang tirik ng araw guys. Ayan guys, so makikita nyo dyan guys. Napakainit talaga guys. Masarap ngayon guys, may ano guys, halo-halo guys. So dito nga guys ay kunti lang yung mantika na nalagay natin kaya dadagdagan natin. So ito guys, so dadagdagan natin ng mantika kasi parang kunti lang yun. So ito guys. Guys, lalagyan na natin. Ayan, kasi parang kunti lang yung mantika kasi.
Yan. Titingnan natin kung yung itlog ba pag nabilad magiging sisiw.
Ayan guys. Ayan, ayan, medyo mainit-init na guys, pero patatagalin muna natin yan guys. So guys, ililipat muna natin yung ano kawali para uminit agad. So tara. Ililipat natin sa bubong. Dito. Dito banda guys. So akyatin natin muna guys. So guys, ito na guys, nandito na tayo guys. So ililipat muna natin dito guys.
Sa may rice ang itutok.
So yan guys, magantay lang tayo ng mga ilang oras guys. So mamaya na lang.
At dito nga guys ay habang nag-aantay tayo ay meron ditong napakasarap na labtinaw guys. Oh, shoutout pala sa may-ari nito guys, si Tita Maring. Ayan. Talad yan guys, ayan guys. Smile! <laughs>
So yan guys. Uh, medyo parang hindi pa ano, mainit. Ayan. So nagumpisa tayo kanina eleven fifty-nine. So ang oras ngayon ay one twenty-four. So mamayang alas dos. Ayan. Lalagyan na natin ng itlog.
A few moments later.
So ayun guys, so time check tayo guys. So ang oras natin ngayon ay two fourteen p m So tara, subukan na natin kung maluluto na tong itlog na to.
Okay na.
So ito na guys, the moment of truth.
Hindi totoo yan.
So sana nga legit yung nakita din natin sa video na nagluto sila ng itlog gamit lang yung mainit na araw.
Bola lang yan.
So ito na guys.
Wag. Wag.
Ito na guys, tingnan natin.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay! Tik. So guys. So hindi siya guys naluto guys. Yan. Pero mainit guys. Guys. So hindi naluto guys.
Nga ni humiliation de. Yo humilier de.
So siguro ko yung iba na gumagawa nito ay pinapainit muna nila yung ano, itong kawali na to. Para pag linagay nila, pinainit nila sa araw, talagang maluluto. So ito yung amin guys, hindi totoo to guys, hindi.
Huwag kayo iiyak.
Ayan guys. Mainit siya guys, pero hindi siya naluto. So ayan guys. Ayan. So ayan guys, di naluto sa init ng araw. So lulutuin na lang natin to guys para maging ulam natin guys. Ayan na guys. Ayan, pumuputi na siya guys. Legit na luto talaga. <laughs> Kasi merong ano, merong apoy. Siguro ko yung iba guys, ginagawa nila guys, pag ilalagay na nila yung itlog, iniinit siguro muna nila yung ano, yung kawali. Sa amin kasi hindi namin to ininit eh. Piktahan lang, dalawang oras namin in, inano. So yun guys, dahil hindi naluto sa init ng araw, ayan guys. Init talaga ngayon guys, mainit ngayon. Pinapawisan tayo. So dahil hindi naluto sa init ng araw, so linuto na lang natin sa gas stove. So ayan o. Sarap ito guys.
Guys. Mm. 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 Masarap ngayon guys, may, may ano guys, may um, halo-halo guys. Yeah. Mm. So, nag-comment kayo guys kung paano yung proseso para maluto siya guys. Gamit lang yung init ng araw. So ayun guys.